Puro mukha.
Mukha ng?
Mukha, mga memes, mga ganon.
Ah.
Lahat to. Ngayon, ano, tawag dito, magtatanong ka ng lima.
Ah.
Ang sagot sa tanong mo or ang magiging kapalaran mo ay nakadepende sa mukhang lalabas dito. Kunwari, tatama ba ako sa loto? Tapos, depende sa meme kung positive yung sagot sa question mo.
Hindi naman yung tunay.
Ikat mo.
Ilan?
Lima. Naku bo, hindi naman, ayaw naman i-divide ng ayos.
Nga mo na.
Eh kasi i-aano ko yan. I-stop. So, ano, gaganon ko. Tapos sabihin mo kung stop ha, bubunot ako. Oh, first question. Anong ipapahula mo?
Tatama ba ako sa weteng mamaya?
<laughs> Oh, ang tanong, may taya ka ba?
Oo naman.
Okay, alin ang uunahin natin?
Ito.
Ito. Sabihin mo kung stop ha. Bawal tumingin.
Stop.
Stop. Ang tanong ay ang sagot.
Ang sagot. Sa tanong.
Tatama ba si Baduday sa weteng?
Ba't ang dami yata niya? Isa lang yan.
Madami yan. Hindi, isa lang. <laughs> Hindi! Pero magkakameron ng kasunod si Tutoy. <laughs> Ay, hindi! Tatama kasi magse-celebrate! <laughs> Magkakameron ng kasunod si Tutoy.
Ano itsura yan?
O, tatama ka.
Diyos mio, Marimar. Wala pa yatang bra.
<laughs> Tatama ka kasi masusundan si Tutoy.
Kailan mo na.
Oh, ito ang iyong unang kapalaran.
Ang pangalawang tanong.
Pangalawang tanong.
Sa loto kaya, papalarin?
Naku po!
<laughs>
Sabi mo ko stop.
Stop.
Tatama ka ba sa loto? Ang sagot.
Ah! Jugo, jug, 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 jug!
<laughs> Pag tumama sa loto, walang makakaalam pero magbibigay ako ng sign.
Jugo, jug, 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 jug!
<laughs>
Tatangin sana, upload ko.
Okay, game. Okay lang.
Ah.
So, bale, okay lang masundan kasi tatama naman sa loto.
<laughs>
May pambuhay ng bata. <laughs> Okay, next question.
Ano ba?
Makakapagpatayo na ba kami ng bahay?
Aba, to.
Sariling bahay? <laughs> Oo, tumama sa loto eh.
Tumama na sa loto eh. Titingnan natin kung ang tinamaan sa loto ay may maipapatayo ng bahay. Yan ang sagot. Kumusta pa?
Stop. Buyo.
O, isa pa. Sige, sige.
Stop.
Makakapagpatayo ba siya ng bahay? Ang sagot, kung ang tinamaan ba sa loto ay magagamit pampatayo ng bahay? Ang sagot ay... Ang mukhang hindi! <laughs>
<laughs>
So, nako, mukha pong kakabalato ay mais na ang kakainin. Imbes na makapagpatayo ng bahay, nakatulala. Siguro mas malaki pa ang tax kaysa napanalunan.
Tulalay.
Nako po. Oh, next question.
Masusundan pa ba si Totoy?
<laughs>
<laughs>
Gusto niyang ma-manifest yung first result. So, sabi mo, stop.
Stop.
Masusundan ba ba si Dane Husten?
<laughs> Nagdasal!
<laughs> Bata!
Nagdadasal sana.
Gantong-ganto itsura ni Tutoy dati. Bata! Oh, naku po, maganda ka na.
Nagdadasal.
Naku po, mukhang kasing laki din ni Tutoy. Ay, nako. Yan. Kailangan natin ma-manifest ito para okay na to at ito. Pag okay itong tatlo,
Tatlong positive.
hindi na to madidiscard. O, diba?
Oh, sige. Ang panglima, last.
Sobrang powerful.
Ang last.
O.
Ang last ay ano. Kung masusundan si Tutoy, babae ba ito?
Ang last.
<laughs> Babae na ba ito?
Oh, good question. Babae ba? Pag nasundan siya. So, kailangan girl ang lumabas sa card natin.
<laughs>
Sabi mo kung stop ah. Wait lang. Ito, idadagdag natin to dito dahil final card. So, sabi mo kung stop. Maraming option. Kailangan babae ang lumabas. Sabi mo kung stop.
Babae ba? Susunod kay Tutoy. Stop.
Dun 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 dun.
Dilaw ah.
Ah!
Ano yun? Ano yun?
Binabae!
Si Bea Marimar.
Binabae ang kasunod. Si Pacquiao to ah. Oh, binabae.
Oo.
Oh. <laughs>
Kaya, oo.
So, ayan po ang reading sa atin for today.
Ano na ako natawa, oh. May ganun si Totoy eh, na picture.
Oo nga, may ganyan nga na picture si Totoy. So, sa mga gusto pong
Eh, Totoy, ikaw tanong bata ka.
magpa-readings, PM.
Kailangan mo na. Pag nabuntis, ganun itsura.
<laughs> Sakto, sa Wawa, summer. <laughs> Ay, ako. O, di ba? Accurate ang aking mga card.
Kailangan mo na.
Sisend ko sa'yo to.